Kanina, di ba?
Ah.
Tinatanong mo ako ano mga nangyari. Tuwing tinatanong mo ako, nararamdaman ko talaga yung sakit ng mga ginawa sa akin ni Mama.
Maganda sana yung kwento mo, kaya lang ang background mo, mga tubero. Wanted to be. Uy, sino to?
Ay, si Yaya.
Dadasal.
Naging mapusok ako.
Si Boy Kurap.
Naging malupit naman si Mama. Yun nga, hindi talaga kami magkakaintindihan.
Mamaya mo na nga ituloy yan, ate, tapos bibitinin mo na naman kami.